Good morning mga kabiyahero. Ngayon ay araw ng Friday, May seventeen. So may site ulit kami rito sa Batangas. Kung naalala nyo nakaraang buwan na pumunta kami ng Batangas. So babalikan namin yung site ngayon dahil ipa-final site visit na namin. So ngayon ay nasa San Pedro, Laguna tayo. Medyo tinanghali na kami ng alis kasi eleven pa yung site namin. So tara, biyahe tayo. Let's go! So yun guys, andito kami ngayon sa may bandang Calamba.
Ka.
Lagpas na po ng konti, papasok na ng Santo Tomas.
Atras.
So nakasabay namin tong truck. Si Rayata at natuwing po siya.
Sabay ka.
Joke lang po ng kasama ko yan.
Counterflow ka pa ah. Sa high, sa ano pa ah.
So medyo ma-traffic po ngayon dito sa N L E X.
Sa expressway pa talaga ah.
So ang gagawin ko po, mag-exit na lang ako ng Santo Tomas.
Dito pa talaga sa South Expressway ah.
Tapos magpapasok lang po sa mga bayan-bayan para iwas po sa traffic dahil hanggang Lipa po yata.
Atras. Oh, eto na yung patrol oh. Binabantayan ka na.
Dahil medyo may kahabaan din tong traffic na to, di namin sure kung aabot kami ng eleven, kaya i-exit na lang ako ng Santo Tomas.
Yan na yun.
Tapos papasok ako sa mga bayan-bayan, magba-bypass road na lang ako.
Atras.
Ayo, tingnan mo, may ulam oh, malaki oh.
Guys, andito na ako sa may exit ng Santo Tomas. So may nakita akong lata ng sardinas dito.
Laki ng ulam yan.
Siguro mga ilang taon mong uulamin to, hindi mo mauubos to dahil sa laki ng sardinas na to.
Kinakain mo yan, hindi mo ubos yan.
Ha?
So ayan oh, tingnan mo naman yung laki niyan.
<laughs> Ewan ko lang kung ilang isda yung laman yan.
Ewan ko lang kung di ka pa magkakakaliskis sa kakakain ng sardinas na yan.
<laughs>
<laughs>
Kinakatinakot.
Yun guys, pista pala rito, barangay ng San Isidro. Sakop pa ito ng Santo Tomas. So nasa thirty minutes na lang yung biyahe namin. Makukuha ko na baka umabot pa kami ng eleven. So pagdating muna namin dun sa labas, kakain muna kami dahil walang tindahan ulit sa loob doon. So kain muna kami bago pumasok ng subdivision. Piyesta rito, ganda talaga pag nasa probinsya. At yun nga po, malapit na kami sa kakainan namin dahil ilang minutes na lang nasa site na kami. So kakain muna kami bago pumasok ng ano, subdivision. Kasi eleven pa naman yung kan namin, medyo abot naman kami kahit paano. So hanap muna kami ng mga kainan. Ayun na nga, muntik nang lumagpas. Di ko na napansin yung kinakainan namin dati. Buti na lang napansin ng kasama ko. So kakain muna kami bago pumasok. So dito mura lang yung lumi. Nasa sixty yung kanton dito is nasa sixty rin. Yung sisig with rice is one hundred po. Marami na po yun, sulit na po yun. Tsaka yung lumi, napakadami. So nakailang balik na rin kami rito. Tara, kain tayo.
Ilan? Ayun guys, so tingnan mo yung mga presyo ng mga pagkain nila, mumura lang. So sulit ka rito.
Sisig with rice sa'yo?
Tsaka nasa highway lang, madali lang hanapin. So dito lang po yan sa may Lipa.
Ano yan?
Mount Malarayat Subdivision. So malapit lang po yan dito sa highway. So kitang-kita po yung pwesto nila. Nasa gilid lang po ng kalsada. At saka ang mumura ng pagkain dito. Tara, kain muna tayo. Nakakagutom na. Yun guys, papasok na kami sa may site. So malapit lang yan sa kinainan namin, mga nasa three minutes away lang. So medyo malilate kami ng five minutes lang yata. Kasi nasa loob na rin kami ng subdivision, eleven past na. Kaso ang panahon dito, eleven past na eh, sobrang init na rito. Grabe, pero sa Manila, umuulan-ulan dito, hindi pa raw yata umuulan. So kaya hanap muna ako ng masisilungan pagka-park ko kasi mainit sa gilid ng kalsada. So ayan, magmamaniobra muna ako and then hanap lang ako ng masisilungan. So yan guys, ito yung site na gagawa namin. So dito kami magsusukat ng mga cabinet. So ayan yung site na pupuntahan namin ngayon. Yun nga guys, eh, dahil break time, inabot na ng alas dose, bawal magtrabaho doon kasi natutulog yung mga workers nila. So ang pupunta, ang gagawin namin ay pupunta muna kami ng tindahan dahil mainit. Magso-soft drinks muna kami at magyoyose daw tong kasama ko. Eh, hindi nabubuhay ito hanggat di nagsisigarilyo maghapon. Kailangan sa isang hapon ito, kulang yung isang kahan ito eh. Umuusok yung ilong nito. So ayan, may tindahan pala rito. Tinuro lang sa amin ng mga gumagawa doon sa site. Kaso walang karinderya, tindahan lang talaga siya na sari-sari store. So okay na rin to kaysa lumabas pa kami ng subdivision. So bili lang muna kami ng soft drinks saka sigarilyo. So grabe yung init dito. Talagang parang ano na rin, nasa ibang bansa rin yung klima. Sakit sa balat. Ayun guys, magso-soft drinks muna kami dahil mainit. Ang time check is alas dose pasado. So bili muna kami ng maiinom namin at yosi lang muna kami saglit and then balik ulit sa site. So hanggang dito lang muna yung video ko. Salamat. Bye bye. Paki-subscribe naman dyan.